Mga kalapatids, I will uh, welcome back to my channel, Athan d' Great. Uh, bale, ipapakita ko ngayon sa inyong vlog ay may tumukod dito na Warriors. Ito, maganda. Kaso ang problema niya, nung bumaba rito ay may tama yung paa niya. Halos tumatawid, kaya ginamot ko muna, nilagyan ko ng support na stick. Lapatan ko na din ng kuwan, ng gamot. Ah, bali may ring siya na ito. Lakas pa rin. Ah, medyo payat na rin siya eh. May ring siya na ito. T T U P F, T U P F yung ring niya. Nang lumanding siya rito. Ah, bali gagamutin ko muna dahil nga palalakasin ko, pilay eh. Kawawa naman. Ito, magandang ibon siya ito. At nung lumanding siya rito, eh papakita ko itong sunod na video. Mayroong sticker pa siya, nandun yung sticker. Ewan ko lang kung saan ito nag-race, kung saan nila pinakawalan to. Ayan, magandang ibon to. So talagang manipis na siya, parang pumayat to. Tabain, pero malaking ibon to, malaking ibon. Hindi ko lang alam kung kaninong may-ari ito. Ah, ito, pagagalingin ko lang yung paa niya. Pag pwede na, eh, palipadin na rin natin to rito. Bali dito nga pala siya tumukod sa kuwan, Quezon, uh, General Nakar. Barangay Pamplona, General Nakar. Ah, dito siya tumukod. Pero sigurado babalik sana ito eh, kaso nga napilay. Gabi na kasi nung nakita ko eh, kaya nung nakita kong pilay siya, nilapatan ko agad siya ng gamot. Ayun. Ako lang kung napasabit ba ito o kinuha ng mga tao, sinalanta. Bali lalaki siya kasi doon sa sticker, milyon nakalagay sa kanya.
Mga kalapatids, uh, ito nga pala yung sticker na itong tumukod na kalapate rito. Kasi naka-sticker pa siya nung dumating dito. Ayan. Tapos nung i-search ko itong kwan na ito, itong club na ito ay ang presidente nila ay Tarlac. Hindi ko lang alam kung saan dito sa Quezon nila ito ni-release. Eh, dito tumukod sa lugar ko sa Barangay Pamplona, General Nakar. Bali Quezon pa rin to. Yan, no? Kaya sa tingin ko medyo masakit pa rin yung paa niya. Kaya may nilalapatan ko pa rin ng gamot. Ginagamot ko pa rin. So yan mga kalapatids, uh, hanggang dito na lang itong aking video na ito at sana'y nagustuhan ninyo. At sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe sa akin, uh, subscribe kayo. Pindutin na din ninyo notification bell para na-update ko kayo sa aking mga video. Uh, God bless sa lahat ng magkakalapatids, mga magkakalapate, mga kalapatids. Uh, thank you.